Nagsimula ang lahat sa isang pilit na, oo. Habang isinasara ni Aya ang kanyang mga mata, hindi niya nakikita ang altar, kundi ang madilim na mukha ng kanyang tiyahin na nagtulak sa kanya. Isang kapalit para sa utang na hindi niya ginawa. Ang lalaking pinakasalan niya? Si Ricardo, ang CEO ng isang malaking korporasyon, sikat sa kanyang yaman, ngunit kilala rin sa pagiging lumpo. Nakakadena sa isang wheelchair matapos ang isang trahedya. Ito ang kasal na magwawasak sa kanyang buhay. O baka magliligtas? Ilang buwan na ang nakalipas mula nang malaman ni Aya na hindi siya pangkaraniwan. Simula pa noong bata siya, ang simpleng paghawak niya sa isang halaman na nalalanta ay nagpapasigla rito. Ang isang sugat sa balat na pinatakan niya ng luha ay mabilis na gumagaling. Ito ang biyayang regalo, isang kapangyarihang mula sa langit na itinatago niya sa loob ng isang lihim na medalyon. Hindi niya ito magagamit para sa sarili, ngunit ito ang kanyang tanging pag-asa. Dinala siya sa malawak, tahimik na mansyon ni Ricardo. Ang buong bahay ay may aura ng karangalan at kalungkutan. Araw-araw, ang kanyang trabaho ay maging asawa ni Ricardo. Isang figura lang sa tabi niya. Wala siyang karapatan sa yaman, sa desisyon, o maging sa kaligayahan. Si Ricardo naman, tila isang rebulto sa kanyang wheelchair. Tahimik, may matalim na tingin, at laging may pader na naghihiwalay sa kanila. Ang kanyang araw ay nagsisimula sa isang ritual ng pananahimik. Naghahanda siya ng tsaa para kay Ricardo, nagpapalit ng mga bulaklak sa silid, at naglalakad sa malaking hardin kung saan lang siya maaaring makahinga. Ang hardin ang kanyang sanctuary. Ang tanging lugar kung saan niya nararamdaman ang kanyang kapangyarihan na umaagos, nagpapasigla sa mga tuyong lupa. Si Ricardo, sa kabilang banda, ay laging nasa study niya. Nagtatrabaho ng walang pahinga, hindi man lang nakatingin sa kanya.
Ang loob ni Aya ay nagrereklamo. Para saan ang kapangyarihang ito kung hindi ko mailigtas ang sarili ko? Nagsimula siyang magkaroon ng matinding pag-aalala. Ang pagkakulong sa isang walang pag-ibig na kasal ay mas masakit pa kaysa sa kahirapan. Ang kanyang emosyon ay naging laging nababalutan ng takot at pagtataka. Araw-araw, nagdarasal siya na bigyan siya ng lakas ng loob na tumakas. Isang gabi, habang naglilinis siya sa study ni Ricardo, nakita niya ang isang bukas na journal. Nakasulat doon ang mga pangungusap tungkol sa sakit niya. Ang hindi ko pagtayo ay hindi lamang pisikal. Ito ay emosyonal.
Hangga't hindi ko mapatawad ang sarili ko sa aksidente, hindi ako makakatayo. Sa sandaling iyon, napagtanto ni Aya na si Ricardo ay hindi lamang lumpo. Siya ay may kapansanan sa loob, isang bilanggo ng kanyang sariling pagkakasala. Isang flashback ang biglang pumasok kay isip ni Aya. Nalaman niya mula sa mga lumang larawan sa bahay na si Ricardo ay dating masayahin, isang adventurous na lalaki na mahilig umakyat ng bundok at tumulong sa mga mahihirap. Ang aksidente na nagpabago sa kanya ay nagdulot ng pagkawala ng kanyang kapatid. Ang pagkakasala ang pumutol sa kanyang mga ugat at lakas. Hindi man niya gusto ang kasal, naawa si Aya kay Ricardo. Nakita niya ang isang kaluluwang mas nasira kaysa sa isang sirang binti. Nagpasya siyang gamitin ang kanyang kapangyarihan hindi para tumakas, kundi para maghilom. Subalit, ang paggamit ng kanyang regalo ay nangangailangan ng labis na enerhiya at maaaring magpahina sa kanya ng husto. Sinimula ni Aya ang kanyang misyon sa maliliit na paraan. Habang hinahatid niya ang tsaa, sinasadya niyang ipatong ng bahagya ang kanyang kamay sa braso ni Ricardo. Ang unang beses, naramdaman niya ang isang matinding init na dumaloy mula sa kanya patungo kay Ricardo. Agad nang napaatras si Ricardo, nagulat, ngunit walang nasabi. Nakita ni Aya ang mabilis na pagbabago sa kulay ng balat ni Ricardo mula sa maputla patungo sa healthy na kulay. Nagsimulang maging balisa si Ricardo. Nagsimula siyang magmasid kay Aya. Bakit laging may kakaibang init sa paghawak niya? Bakit laging tila nagiging mas malinaw ang kanyang isip pagkatapos ng ilang sandali na malapit si Aya sa kanya? Nagtaka siya, ngunit pinigilan niyang tanungin si Aya.
Gabi-gabi, habang tulog si Ricardo, pumupunta si Aya sa kanyang silid. Ginagawa niyang tila naglilinis lamang siya. Ngunit ang totoo, sinisimulan niya ang kanyang ritual. Ilalabas niya ang kanyang medalyon at hahawakan niya ang mga binti ni Ricardo. Nagpapalabas ng lahat ng healing energy na mayroon siya. Ito ay isang proseso na hindi lamang nagpagaling ng katawan ni Ricardo, kundi pati na rin ang kanyang kaluluwa. Araw-araw, humihina si Aya. Ang kanyang dating malarosas na kulay ay nagiging maputla. Ang mga halaman sa hardin na minsan niyang sinisigla ay nagsisimulang manlanta dahil naubos na ang kanyang lakas para sa pagpapagaling ni Ricardo.
Ang sakripisyo ay tahimik, lihim at walang nakakaalam. Bumalik ang isang flashback ng tiyahin niya. Naalala niya ang banta. Huwag na huwag mong gagamitin ang kapangyarihan mo. Kung hindi, magsasaya ang langit sa'yo. Ang babala ay hindi lamang tungkol sa kapangyarihan, kundi sa kaligtasan niya. Alam niyang may kapalit ang kanyang ginagawa. Dumating ang gabi ng huling paggamot. Naramdaman ni Aya na halos wala na siyang matitirang enerhiya. Kinuha niya ang medalyon at inilagay sa ibabaw ng mga binti ni Ricardo. Sa sandaling iyon, ang medalyon ay nagningning ng matinding puting liwanag at pagkatapos ay naging abo. Sa kanyang huling lakas, binulong niya ang, "Patawarin mo na ang sarili mo, Ricardo. Malaya ka na."
Huminga siya ng malalim at pagkatapos ay bumagsak sa sahig. Walang malay. Ang kanyang huling pag-aalay ay natupad, ngunit ang kanyang sarili ay nanghihina. Samantala, sa kanyang kama, biglang kumumpas ang mga paa ni Ricardo. Isang kumpas ng mga daliri, isang biglaang puwersa, at sa unang pagkakataon, sa loob ng maraming taon, naramdaman niya ang kanyang mga binti. Ang mata ni Ricardo ay biglang dumilat, hindi sa galit, kundi sa pagkamangha. Umupo siya, hinawakan ang kanyang mga binti, at naramdaman ang init at lakas. Hindi ito panaginip. Pagkatapos, nakita niya si Aya na nakahandusay sa sahig at ang abo ng medalyon. Sa sandaling iyon, nagbago ang lahat. Napagtanto niya, ang kanyang asawa, ang babaeng ipinagpalit sa utang, ay nagligtas sa kanya. Sa tulong ng pader, dahan-dahang tumayo si Ricardo. Ang unang hakbang niya ay hindi hakbang ng tagumpay, kundi hakbang ng pagmamahal. Lumakad siya papunta kay Aya, binuhat ito at dinala sa ospital. Siya, ang lumpong CEO, ay naglalakad na muli at ang dahilan ay nakahiga sa kanyang mga bisig nanghihina. Habang ginagamot si Aya, walang tigil si Ricardo sa paghawak sa kamay niya. Ito ang pag-amin niya sa sarili. Inamin niya ang kanyang pagkakasala sa kanyang kapatid at sa wakas ay pinatawad ang kanyang sarili. Ang pagpapagaling ni Aya ay nagpabago sa kanyang pananaw sa mundo.
Ang lakas ni Aya ay hindi nagmula sa yaman, kundi sa kalooban. Hindi nagtagal, dumating ang tiyahin ni Aya sa ospital. Umaasang makikita niya ang kanyang pamangkin na patay na o malapit ng mamatay. Ngunit ang nakita niya ay si Ricardo, nakatayo at nagtatanggol kay Aya. Sa isang matalim na tingin at isang boses na puno ng kapangyarihan na hindi pa niya nagagamit noon, ipinakita ni Ricardo ang lahat ng ebidensya ng pag-abuso ng tiyahin at ng sapilitang kasal. Hindi niya kinasuhan ang tiyahin. Sa halip, sinabi ni Ricardo na ang tunay na kapangyarihan ay hindi ang pera o ang posisyon. Ito ay ang kakayahang magpatawad. Pinilit niya ang tiyahin na ibigay ang lahat ng papeles kay Aya, kasama na ang buong yaman ng tiyahin. Ang tiyahin ay umalis, napahiya at hindi na muling nagpakita. Nang magising si Aya, mahina siya, ngunit malaya. Hindi na siya nakaramdam ng banal na enerhiya. Nawala ang kanyang kapangyarihan, ngunit ang kapalit naman ay ang tunay na pag-ibig at kalayaan. Ang unang nakita niya ay si Ricardo, nakatayo, nakangiti, at may hawak ng simpleng bulaklak. Hindi mamahalin, kundi ang pinili niya mismo sa hardin. Hindi na siya CEO na may kapansanan. Hindi na siya babaeng pinuwersa sa kasal. Siya ay si Ricardo, ang asawa, at si Aya, ang asawa. Ang kanilang pag-iibigan ay binuo hindi sa yaman, kundi sa sakripisyo at pagpapagaling. Gumawa sila ng isang foundation upang tulungan ang mga taong may kapansanan at may sakit gamit ang kanilang yaman para sa kabutihan. Ang mansyon na dating puno ng kalungkutan ay napuno ng tawanan at pag-asa. Si Aya ay natutong magmahal at pinahahalagahan siya ni Ricardo. Ang pagkawala ng kanyang kapangyarihan ay nagbigay daan sa pagtuklas niya sa mas malaking puwersa, ang kapangyarihan ng pag-ibig na makapagpapabago ng buhay ng walang magic. Hindi lahat ng kapangyarihan ay nasa labas. Hindi lahat ng sugat ay nasa katawan. Ang pinakamalakas na kapangyarihan ay ang kakayahang magbigay, magpatawad at magmahal ng walang hinihintay na kapalit. Kahit pilit ang simula, kung ang puso ang gagamitin, magbabago ang buhay. Hindi lang sa iyo, kundi pati na rin sa mga taong nasa paligid mo. Tandaan, ang tunay na pagbabago ay hindi nagsisimula sa isang himala, kundi sa isang galaw ng pusong handang magsakripisyo. Anong bahagi ng kwento ang gusto mong mas bigyan natin ng diin o mayroon ka bang ibang twist na nais mong idagdag?
Kung na-inspire kayo at naramdaman ang bawat emosyon sa kwentong ito, huwag kalimutang i-like ang video. Mag-subscribe sa Pinoy Dream Stories para sa mas marami pang nakakaantig at nakaka-relate na kwento at i-share ito sa inyong mga kaibigan at pamilya. I-comment din sa ibaba ang inyong mga saloobin.
Anong aral ang tumatak sa inyo? Naranasan niyo na rin ba ang isang twist sa inyong buhay na nagpabago sa lahat? Gusto naming marinig. Magkita-kita tayo sa susunod na kwento. Maraming salamat sa pakikinig!